Turning our weakness into positive is impossible to do. Kaya ang pagiging mahiyain ko at chicken-hearted ay walang solusyon. Yun yung pagkakaalam ko before. Sa kabutihang palad, iba yung nangyari in two thousand nineteen. Ito, panoodin natin yung video ito.
Ayan, napa-order ako ng chicken ala king. Nakain muna ako. Medyo mahina yung boses ko guys ha. Kasi medyo nahiya lang ako. Next time siguro mas malakas na yung loob.
Kaya kahit sobrang nahihiya ako mag-vlog way back two thousand nine, kagaya ngayon baka kasi magising ko yung mga taong natutulog. Ay sinimulan ko pa din. Mahirap puntahan ang isang lugar kung hindi naman doon tayo nakaharap. <laughs> Dahil we go the direction we face. Kaya napakalaking bagay na we are facing kung saan man tayo patungo. Kaya dun sa two thousand nineteen video ko na napanood nyo, para magbago for the better or even for the best, I'm willing to be uncomfortable <laughs> to be comfortable. Ang kailangan gawin natin sa weakness ay tapakan, suntukin sa bunganga, at siguraduhin we did our very best para sagupain sila. It's just a matter of time. Magigising na lang tayo isang araw, biglang hindi na natin alam ang pangalan ng week. Kahit nakakakabang mag-vlog, nag-vlog pa rin ako. Kahit nakakakabang mag-stream, nag-stream pa din ako. That is the only way we can turn our weakness into positive changes sa buhay natin.